So yun na nga guys. Tayo po ay magsikain ng masarap na halo-halo na niluto ni Brother Saud. Si Brother Saud pala guys, siya po ay pansamantalang
Check. You eat.
walang ibang kutsarang malaki-laki dyan.
Alhamdulillah.
Sheikh, I'm sure if you
What do you want? What do you want?
If I do what?
I want.
Tell me, tell me.
if you try this one now, your tummy is happy.
Nakita ko si Sudani, nagpaandar na ng sasakyan.
Ah. Madali yun.
Kaya pala hindi sila nagkasundo ng Nepali.
Hmm. Si Nepali ka.
No good naman talaga yan.
Hmm.
No good naman talaga yan. Papa,
Hmm.
how's your uh,
Bibili, na, ibibili ko na lang ng cellphone to natirang pera ko.
recitation?
Bili mo na.
Android. Kasi napasubo na ako sa kapatid ko eh. <laughs> Dumating na yung kapatid ko sa Riyadh yung nagpadala ng pera.
Hmm.
Imi-message ko sana siya.
Hmm.
Eh nag-message yung nanay ko. Tumawa ko, nandun na pala siya. <laughs> Sabi niya, oh, nabili mo na yung pera. Cellphone. Sabi ko, wala na. Mukhang talaga to.
Bili mo yung pera.
<laughs> Bis na sekreto. Sabi ko, ito na lang cellphone mo. Eh, ayaw nung kapatid ko to.
Ang alin?
Ito. Sabi ko, kung, kung iPhone bibigyan mo ng iPhone, iPhone eleven.
Hmm. Sabi niya?
Kaya X R.
Bakit daw eleven?
Ha?
Bakit daw eleven?
Siguro, dahil yun pa yung trending sa kanila. Yeah.
Nakuha mo na pala? Kaya mo nakuha yun?
Alin?
Eh.
Hindi. Ito yung dati. Hindi na ba napalit.
Hmm?
Hindi na pinalitan. Hindi na tumawag yung ano.
Ano bang sabi nila?
Kaya, sabi tatawag daw.
Hmm. Ano ba yung concern mo doon?
Battery.
Hmm?
Battery.
Aywa. Mabilis ma-drain?
This is your lunch.
Eh, تفضل.
Maybe this guy.
ها؟
لا.
حق من؟ هذا مو ياسمين؟
ها؟
تاكل هذا؟
Maybe driver.
يمكن سوداني. Sudan؟
إيه جزاك الله خير، بارك الله فيك.
ليش؟ جرب شوي.
جرب.
جرب بس.
هذا ما يسمى عندنا soup soup لحم.
أكيد ي... أكيد يعجبك إن شاء الله.
لا ما عليه يجي، ده حلو.
ما عليه ما عليه، ما في هذا يا أخي. هذا للإفطار.
هاي ساعة يشبه الساعة كساعة.
آه سوداني هذا. أكل سوداني.
لا من معاوية؟ هذا محمد معاوية؟
امم امم
شوف هذا.
أعطيه بس شوي، ما ما يحتاج هذا.
ها؟ لا دجاج.
بس واحد واحد قطعة واحد قطعة.
ها؟
ما ما أكل كثير. جزاك الله خير. يعطيك كثير. إيه شكرا. بس السوداني موجود.
لا في السيارة.
Hmm? Kaya mo ni ay katan? Parating present si Isma sa ano?
Ha?
Thursday. Thursday iftar.
Saan?
Yun sa Villaggio.
Wait, nandun na ba siya?
So, doon sa Dhul Hijjah. Doon naman tayo sa ano, sa Eid.
Hindi, si Ismail ng Bisaya.
Yung Eid al-Fitr, uh, ano yan, pista natin.
Taga-Tagum.
Yung tinawag na Fitr.
Yung gumagawa ng salamin.
So, uh, nagpista tayo, naging masaya, naging masaya tayo kasi uh, i-break na natin.
Sino yun?
Ahmad. Pagayawan.
Hmm.
Hmm. Nandun si ano? Si Rafi. Present din.
Si?
Rafi.
Rapid team.
Lima?
Hmm.
Kalma, Pops Boy.
Always present. Ano siya.
Alam, alam ng kapatid ko, kung alam ko lang na ganyan diskarte mo, ako na lang bumili dito.
Na. Eh?
Ako na lang bumili ng sigarilyo.
Bert, anong diskarte mo, sir?
Di, binili ko itong iPhone X kasi akala ko magugustuhan ng kapatid ko. Nagpadagdag ako ng five hundred riyals. Magkano nabili ko dito? six hundred eighty.
Ah,
Maghanap muna ako ng Android na mga six hundred ang presyo.
Huawei ang bilhin mo.
May pinap may sinend siyang picture kaso tinignan ko presyo. Mahal pa.
Yung ano?
Yung Honor na nine, ano, Honor X nine A. Mahal. Nasa ano pa?
Magkano?
one thousand riyals.
Kaskas ko.
Ha?
Kaskas ko. Ha? Kaskas ko nga.
Huwag kang tumawa sa od. Sige, sabi mo sige.
Masyado ma masyado malaki na yung utang ko, Abdurrahman.
Ano ba naman?
Okay na?
one thousand pa sa Tapa Boy. Sa Optics pa.
Ta- hindi mo nabayaran sa pa?
Wala, eh, nagbakasyon eh. Ilang beses ko siya minimessage, hindi naman pumupunta dito.
Hmm. Walang problema dun.
Pero sabi ko, kunin mo na lang kay Ustad. Sabi, sige bro, kunin ko na lang kay Ustad. Si Ustad ngayon nakapangalan doon. Bali, si Ustad ang nakautang ako kay Ustad.
Bali siya yung nakabayad na.
Hmm.
Ganda pala yung ganyan kalakaran.
Ha? Mainit.
Nangihila ko eh.
Bawal ka tama ulo eh.
Tops boy. Cellphone sa
Naghahanap na nga ako ng ano, mga, mga, siguro magaganda pa naman yung mga ganong presyo. six to seven hundred riyals.
Mura na yan ah.
Alin? Yung ganong presyo ba na Android ano, mas maganda pa. Eh,
Kakaunti siya rin. Para
Ganda na yan. Sandal.
ito yung ipapabili niya ng Honor.
honor, your honor. Oh, bakit ninyo inubos to? Tod, hati tayo, Tod.
Wala mo yung
Sige, tira na mas.
Kunin ko lang yung manok. Sa'yo na yung...
Wala na si Badar.
Hmm.
Baka may nag-sale ngayon.
Tod, yala.
Saan?
Sa Lulu or sa ano.
Puntahan ko nga yan mamaya.
Hmm, punta tayo.
Punta tayo.
Hindi ka kasi nakaka-discount din eh. Maganda doon sa mga ano no. Yung sa mga tawag na, mga stall-stall. Nakakabarat ka, di ba?
Punta tayo.
Oh. Wala na kasi yung ano eh. Saan ba yung lumipat yung ano, yung suki natin doon sa ano?
Doon. Hindi.
Ah, yun ang puntahan natin.
Sa may ano? Sa may Alfardan.
Yun ang puntahan natin, sigurado yun. Pare, hinanap talaga namin kayo.
Wala. Sabi, <laughs> sabi, lagi naman itong dalawa to nandito.
Ah, lagi ba kayo doon?
Halos araw-araw.
Pambihira kayo. Yun pala. Ay, may business pala kayong dalawa.
Uy.
Oh, may dilaw yan. Nakakamangsa yan. Nilagyan ko ng dilaw.
Paborito.
Ha?
El paborito ni Sod.
Paborito ni Mister Jamal. Ginagawa pa niya chai.
Musta na pala yun si Jamali.
Bago lang namin na ano, kasama. Hmm. Sod.
Oh, hindi mo pa inubos, Ustad.
So, yun na nga guys, talagang kita nyo. Pakita mo sa...
Hmm. Meron pa oh, konti.
Ano lang kami, apat, isang maliit na bata ang ano. Tapos, bali apat kami guys, isang kaldero.
Ah, ubos.
Ibang klase talaga magluto si Bro Saud. Talagang maanghang-anghang na lasang-lasa yung pagkaano niya, yung, yung ano niya, gisadong ano, gisadong ano bang tawag diyan? Bawang, yun, bawang. So magpapasalamat na lang tayo kay Brother Saud dahil sa, ay oh, guys, uuwi na pala ito. So masaya naman yung pag-uwi niya kasi may iPhone na siya.
Kung gusto niya pa, ika kakaskas pa.
Kung gusto niya pa, pwede naman kaskasan niya, kaskasin natin. Pero alam mo ito, ano to eh. Magaling magkwenta ito eh. So guys, samantalang papatayin ko muna.